Ang lakas! Malayo po yung abot nito, perfect siya sa mga may tindahan o kaya naman sa malalaki yung bahay.
Gayahin natin! Dali! At dahil dyan, ito na, dumating na yung aking in-order na doorbell. Shout out kay Lynn Panlaki, siya ang nag-mention sa akin sa video na yon. Sabi niya, itry ko daw. So, ganito kaliit lang yung box na dumating at ang laman niya ay ganito po. Ito yung isasaksak sa loob ng bahay at ito naman yung maiiwan dun sa labas ng bahay na yun yung pipindot nila. Ang claim ni ma'am dun sa video ay kahit sobrang layo daw ng mga ito sa isa't isa, ay gagana pa rin daw. So, perfect daw sa mga nagtitindahan or kapag ka malayo yung gate ninyo dun sa entrance ng bahay ninyo. Tapos malakas daw to at saka marami daw sounds. Pero wag na tayong super daming daldal, itry na natin, bilisan na. <laughs> So bago ako lumabas, itry muna natin ng malapitan bago natin ilabas ito. So, wow! Malakas nga siya guys, kung naririnig ninyo. Tapos yung volume niya is this one. O, diba? Ayan, nag-volume up na siya. Tapos pag gusto niyo maghanap ng ibang sound, ito lang ang ipindot ninyo. O, diba? May Christmas song pa. <laughs> Meron din siyang ganyan. Yung magdadrama ka muna bago mo mapagbuksan yung tao sa labas ng bahay ninyo. <laughs> Ano ba yan? So, pupunta yung pamangkin ko sa labas. Ito try niyang i-doorbell ito. So, ayan na yung pamangkin ko. Ganyan kalayo yung pupuntahan niya para i-test. So, lalabas siya ng gate. At tignan natin kung magsa-sound nga ba yung ating doorbell. Testing, testing. Sige, pasok tayo. Oh! Gumana siya. May... Gumagana. Okay, ganun kalayo. Ito try ko naman ng mas malayo. So, magstay lang yung pamangkin ko dyan sa gate. Tapos, ito try ko ng mas malayo pa. Bababa ako dito. <laughs> Ayan. Super layo na nito, guys. Okay. Dito sa baba, i-try natin. Okay, game na. Ayan na. Ay, hindi niya kaya yung ganito kalayo kasi pinipindot na ng pamangkin ko. So yes, Ma'am Lynn, hindi po budol for today's video. Gumagana nga po siya kahit sa malayuan. Wag lang yung super duper duper layo. At madami talagang sounds na available at na-volume din talaga. So legit na legit yung nasa video. Kaya naman, kung gusto nyo rin to, you know the drill. Ilalagay ko na lang sa yellow basket or sa comment section kung saan makakabili nito. Kung meron din kayong mga ibang gustong ipatry, i-mention nyo lang ako at ito try ko yung best ko na magaya natin lahat yan. <laughs> Bye!